Jackilou Blanco, inaming binawian ng buhay ang inang si Pilita Corrales habang ito ay natutulog.
Para sa aking balitang showbiz, malaki pa rin ang pasasalamat ng magkapatid na Jackilou Blanco at Ramon Christopher sa kabila ng pagyao ng kanilang inang si Pilita Corrales. Ito ayon kay Jackie Lou ay dahil sa payapa umanong binawian ng buhay ang kanilang ina habang ito ay natutulog. Ayon sa aktres, very thankful siya dahil hindi nahirapan ang kanyang ina, hindi na ospital at hindi nagkaroon ng matinding sakit, kaya't para umano sa kanya ay okay na iyon. Sinabi naman ni Monching na may heart problem ang kanilang ina na siyang dahilan ng pagkamatay nito, kung saan nagkaroon na rin umano ito ng problema sa kanyang memory, pero health-wise umano ay okay naman ito. Hindi rin daw nila alam kung inatake ito habang natutulog, pero hindi na raw iyon importante at hindi na rin nila inalam basta't natutulog umano ito ng bawian ng buhay. Ang stepfather umano nila na si Carlos ang tumawag sa kanila para ipaalam ang malungkot na balita bandang 2:00 ng madaling araw, kaya't pinuntahan daw nila agad ito. Naniniwala naman si Jackilou na handa na ang kanyang ina dahil every Sunday umano ay pupunta sa bahay nito ang isang pari para bigyan ng Holy Communion ito at ang kanilang stepdad.